Tuluyan nang napatawan ng indefinite ban ng Maharlika Pilipinas Basketball League si Basilan Star Horse forward Arwind Santos matapos ang kanyang pamimisikal kay Gensan Bigman Tonton Bringas sa kasagsagan ng Game 2 ng South Division Quarterfinals ng MPBL noong Lunes, October 20. Maliban sa ipinataw na suspensyon, pinagmumulta rin ang basketbolista ng 100,000. Matatandaang nauwi sa suntukan ang girian at pisikalan nina Arwind at Tonton Bringas sa naganap na MPBL South Division Quarterfinals match ng kanilang koponan. Bago ang anunsyo ng suspensyon, nauna nang mag-reach out si Arwind kay Bringas para humingi ng tawad at nag-alok na tumulong sa gastusin ng pagpapagamot. Nagkaroon ng sugat sa talukap ng mata ni Bringas dahil sa naging suntok ni Basilan forward kaya sinuri ito ng mga doktor kung may posibilidad ba na magkaroon ito ng komplikasyon sa kanyang mata at ilong. Sa ipinadalang mensahe ni Arwind sa pamamagitan ng kanilang team manager na si Bernard Yang, sinabi niyang nais niyang makipag-ayos. Aniya, "Only I can say is di na importante sa akin kung sino ang tama o mali, ang importante sa akin kung ano gusto ng ating Panginoon at yon walang iba kundi ang magpakumbaba."